Welcome sa Tinig ng Bayan! Boses ng masa para sa masa! Kung gusto mong marinig ang totoo, like, share at subscribe ka na! Magandang araw mga katinig ng bayan! Isang napakainit na pahayag mula kay Jun Abines ang naging laman ng diskusyon online. Taong bayan mismo raw ang magbabalik sa mga Duterte o sa sino mang kandidato nila pabalik sa Malacanang. Grabe! Sa gitna ng mga banat, impeachment at kaliwat kanang issue, heto't may nagsasabi raw na hindi na kailangan ng political machinery dahil ang taong bayan raw mismo ang kikilos para sa isang Duterte comeback. Ang tanong, may basehan ba ito? At posible ba talaga ang isang Duterte sa palasyo ulit sa twenty twenty-eight? Tara, himayin natin yan. Si Jun Abines ay isang kilalang pro-Duterte voice online at sa political commentary circles. Sa kanyang pahayag, binigyang diin niya na hindi kailangan pumasok ang mga Duterte sa gulo o propaganda. Taong bayan mismo ang gusto muling makakita ng leader na matapang, may paninindigan at totoong naglilingkod. Ginamit niya raw ang kasaysayan ng two thousand sixteen at two thousand nineteen bilang patunay na hindi kailangan pekein ang suporta. Sabi niya, kahit sa gitna ng mga atake, impeachment at batikos, buo pa rin ang tiwala ng masa sa pangalan na Duterte. Para maging patas, tingnan natin ang mga datos. Sa mga lumalabas na Pulse Asia at Octa surveys nitong mga nakaraang buwan, mataas pa rin ang trust rating ni V P Sara Duterte kahit may impeachment complaint laban sa kanya. Si F P R R D kahit retired na ay isa pa rin sa may pinakamataas na trust rating sa mga dating opisyal. Si Baste Duterte naman, bagamat low profile, ay consistent sa approval rating sa Davao at Mindanao. Kapag may isyong kinasasangkutan si V P Sara, netizens are quick to defend kahit ang mga A I-generated pro-Sara videos na pinagtanggol nila kamakailan. Maraming positive engagement mula sa masa. So may basehan raw ang sinasabi ni Jun Abines. May organic pa ring support base ang mga Duterte. Ang tanong, sapat ba ito para ibalik sila sa palasyo?
May tatlong pangunahing pangalan na iniisip ng taong bayan pagdating sa posibleng Duterte comeback. Una, si V P Sara Duterte. Kung matapos ang impeachment at hindi makonvict, natural, frontrunner siya sa twenty twenty-eight. May karanasan bilang mayor, DepEd Secretary at V P, at may sariling brand na tapang at malasakit. Pangalawa, si Senator Bato de la Rosa. Kaalyado, loyal at may grassroots base, lalo na sa pro-law enforcement sectors. Pangatlo, si Baste Duterte. Bagamat tahimik, may potential raw, lalo na kung gusto ng pamilya ng fresh face na Duterte na iharap sa publiko. Pwedeng si V P Sara ang standard bearer at ang iba ay nasa senatorial slate o ibang positions. Siyempre, hindi lahat masaya sa ideyang Duterte twenty twenty-eight, lalo na siguro ang P B B M camp. May mga nagpapalutang ng Romualdez or Zubiri for twenty twenty-eight. May tension umano sa pagitan ni V P Sara at ng Pangulo, lalo na ngayong Senate President si Chiz Escudero. At sa mainstream media at Dilawan Bloc, matagal ng kritiko ng Duterte governance, itinulak ang narrative ng human rights violations at anti-democracy na di umano'y banta kung bumalik ang mga Duterte. At sa international pressure, may ongoing I C C issues kay F P R R D. Pero nanindigan si V P Sara na hindi siya magko-cooperate. Ang punto ni Abines, kahit gaano pa raw kahaba ang harang, kung taong bayan ang may gusto, wala raw makapipigil. So ano nga ba ang tanong? Posible bang magbalik ang isang Duterte sa Malacanang? Kung si V P Sara ang tatakbo, may sapat ba siyang suporta? O pipigilan siya ng impeachment at ng sistema? At kung hindi siya, may ibang Duterte ba na handang pumalit? Ang malinaw, may support pa rin mula sa taong bayan base sa surveys at polls ng social media. Pero sa dulo, elections are still a numbers game. At depende pa rin sa political alliances, media narrative at galaw ng mga kampo. Kaya mga katinig ng bayan, sang-ayon ba kayo kay Jun Abines? Taong bayan nga ba ang magdadala pabalik sa palasyo ng isang Duterte? O may bagong leader na gusto ng masa? Comment down below, like and share kung nagustuhan nyo ang usapan natin ngayon. At huwag kalimutang mag-subscribe ba sa Tinig ng Bayan, kung saan ang boses mo ay mahalaga.
Samantala, sari-saring komento nga rin ang lumalabas mula sa mga netizens patungkol sa isyong ito. Sabi pa nga nila, Duterte pa rin! We strongly support V P Inday Sara Duterte, our future president. Nagsasayang lang ng pera si Tambaloslos at si B B M kahit ma-impeach si V P Sara ay nandyan pa ang dalawang Duterte na lalaki. Kahit sino ang tumakbo, pangulo sa kanila mananalo dahil Duterte sila. Political leadership ang kapital ng mga Duterte. Mahirap gibain yan dahil nasa puso at isipan na ng mga Pilipino yan. Iron Lady si V P Sara, straightforward siya at nasa tamang direksyon. Muli, ang mga opinyong ito ay pawang galing sa mga netizens at hindi nangangahulugang opisyal na pananaw ng ating programa. Layunin nating ilahad ang kabuuan ng pulso ng bayan. At dyan nagtatapos ang usapan natin ngayon. Kung may gusto kang idagdag o reaksyon, i-comment mo lang sa baba. Boses mo'y mahalaga. Huwag kalimutang i-like, share at subscribe para sama-sama nating palakasin ang Tinig ng Bayan. Hanggang sa susunod, tandaan, ang may alam, may laban!
Awesome!